Di na ako natutuwa sa inyo, ha? Number three, ano ang pinupuntahan sa Bohol?
Ma'am,
Yes, yes ka.
nasa two hundred pesos to eh. Resort, ma'am?
Anong resort, ha? Chocolate Hills yun! Umayos na kayo, ha? Ano ang pambansang pagkain?
Ano yung pambansang pagka... Ah, ma'am, favorite ko yan!
Sige, Samantha.
Napaka-basic naman neto. Tanghulo, ma'am!
Pinagloloko niyo ba ako dito, ha? Puro kasi kayo TikTok. Atik na kayo!
Ang sarap kaya nun, ma'am. Try nyo kaya.
Ang pambansang pagkain natin ay adobo, hindi tanghulo! Gawin kitang tanghulo dyan eh. Okay, kakalma na ako ha. Ang makakasagot nito, perfect na sa exam. Ano ang pambansang laro natin?
Pag nasagot ko to, mas mataas na yung score ko kay Samantha.
Ma'am, ma'am!
Scarlett, umayos ka na ha. Sige.
Ang pambansang laro natin ay eight ball pool.
Uh, anong eight ball pool? Arnis yun! Perfect ka na sa akin! Perfect zero!
Mali ka, ma'am. Halos lahat ng kakilala ko dito naggaganon. Yun yung pambansang laro natin. Oo, desisyon ako.
Ayoko na! Magre-resign na ako! Nasaan na ba yung mga anak ko? Mga anak! Gising na kayo!
Kuya, gising! Gising ka na, kuya! Ayaw mo gumising, ha? Gising! Kyle! Anong ginawa mo? Munda ka sa akin! Good morning, babe! Kamusta tulog mo?
Ah, eto, napanaginipan ko si Nicole.
Sino si Nicole? Kabit mo yun, no?
Aso namin yun, baliw.
Ah, akala ko may iba ka na eh. I love you, babe. <laughs> Ano ba yan, ate? Ang aga-aga. Jowa inaatupag mo.
Huwag ka nga epal. Ikaw nga puro aral eh. Humanap ka nga ng jowa mo. Kesa naman sa'yo, puro landi. Kaya puro kabagsak. Ang tagal bumaba ng mga ina. Sabing bumaba na kayo eh. Sabing bumaba na kayo? Manda kayo sa akin. Sabing bumaba na para kumain eh. Ilalak ko tong pinto. Huwag na kayong bababa. Lagot kayo. Yan, ang babagal nyo kasi. Kakausapin ko na lang yung baby ko. Ba't di pa kasi kayo bumaba? Gutom na ako. Bahala kayo dyan. Ang iingay nyo. Ay, nakaka-stress. Magti-TikTok na lang ako. Oh, ano naman yung mare? Umagang-umaga.
Eto naman, mangangaroling lang ako, mare. Aba, ang tagal pa ng Pasko ah. Shh! Jingle bell, jingle bell, jingle all the...
Sana naman pag nangangaroling, walang kasamang amoy, no? O eto, fifty pesos.
<laughs> Thank you, Mars!
A few moments later.
Mare!
Oh, ano na naman?
Andito nga pala yung inaanak mo, di ba, Ninang Kaneto? Bakit mo ko dinala dito, Nay? Sino ba yan? Ang pangit-pangit naman eh.
Ay, hindi ko ninang yan. Gusto mo lang ang pera, no?
Sus! Eto nga, oh, may picture nga kayo ng binyag niya.
Oh, eto, one thousand. Pwede na kayo umalis.
Kahit pala pangit siya, mabait naman pala siya, Nay.
Wait lang, Mare, di pa tayo tapos. Di ba ninang ka din itong pangalawa kong anak? Meron pa?
Hello po, Ninang.
Oh, ito, one thousand. Last na yan, ha? May pambili na ako ng brief.
<laughs> Ay, oo, Mare, last na yan.
<laughs> Manganganak nata ko, Mare.
Mare, uh, uh, okay ka lang ba?
Mare, ikaw ulit din ang neto ah. Ah, sige Mare. Next year na lang ah. Anong next year, next year? I-advance mo na yung birthday, binyag, at aginaldo neto. Mga five thousand lang yun, Mare. Ah, babe, saan mo kayo didate sa Valentine's? I-date kita sa kwarto, babe. Para kanta nga, babe. <laughs> Oh. Ah, uh, babe, buntis ka ba? Babe, uh, hoy, hoy, anong buntis, buntis? Ah, Nay, wala to. Siguraduhin mong hindi ka buntis, ha? Bata mo pa. Ah, sige po, Nay. Babe, kailangan mo lang magpa-check. Babe, okay ka lang? Nasusuka ako, babe. Punta na tayo sa doctor, babe. Ah.
A few moments later.
Lumabas na yung resulta at congrats! Positive kayong dalawa. Ha? Positive? So buntis ako? Babe, paano na to? Hindi pwede to. Hindi pa ako ready maging tatay. Ah, uh, sarili ko nga di ko maalagaan. Baby pa kaya? Patay ako sa nanay ko. Ah, uh, hindi ka buntis. Di ako buntis. Pinakaba mo ako, Dok. Eh, sabi mo positive ako. Positive ka sa COVID. Eh, Dok, eh di positive din ako sa COVID. Ah, uh, hindi ka positive sa COVID. Ah, eh, saan po ako positive, Dok? Congrats! Buntis ka! Mga anak, nandito na ako!
Babe, miss na kita.
Ano ba yan? Hindi kayo marunong maglaro ng Roblox?
Aba, wala silang pake oh. Parang wala umuwi. Tapos wala pang nalilinis dito sa bahay. Mm, babe, date mo naman ako.
Mag-aamong is na nga lang ako.
Hmm, tignan ko na lang kung di niyo ako papansinin.
Ang bango. Nandiyan na si nanay! Yung favorite chicken ko! O ano, nagutom kayo, no? <gasps> Grabe, ang laki ng part na nakuha ko. Solid!
Mm, mm, mm.
Paano hindi magugutom, Nay? Ang sarap nito. Ito pa rin yung best tasting chicken para sa akin. Walang katulad to, Nay. Ay, namiss ko to yung sama-sama tayong kumakain. Gaya nung bata pa kayo. Simulat sa pool, Chicken Joy na talaga ang go-to natin. Malalaki ang servings at para sa akin, ito pa rin ang pinakamasarap sa buong Pilipinas. Ah, nabusog ako, Nay. The best ka talaga. Babe, sa Jollibee tayo mag-date bukas, ha? O kayo, comment kayo kung bakit Chicken Joy pa rin ang go-to fried chicken nyo. Nay, pwede ko pong papuntahin dito yung jowa ko? Anong jowa-jowa? Bawal magpapunta ng jowa dito, ah! Nay, sige na! Aba, pag sinabi kong bawal, bawal! Payag ka na, Nay? Ah, sige anak, papuntahin mo na! Dito mo na rin patulugin! Babe, dito ka na daw matulog. Alam mo na. Ah, Nay, pwede bang gumala?
Ay, hindi pwede! Puro ka na lang gala!
Ano yung kakalit sa bahay? Kasama ko naman yung anak ng kumare mo eh.
Wala akong pake! Bawal!
Ha? Anong bawal, Nay? Ah, sige, gumala ka na, anak. Oh, ito A T M ko. Kuha ka ng pera dyan. Thank you, Nay. Bro, tara na. Pinayagan na ako.
A few moments later.
Nay, bagsak po ako sa school.
Ha? Bagsak? Yan! Puro ko kasi cellphone!
Sorry po, Nay. Gagalingan ko po sa susunod.
Simula ngayon, bawal na mag-cellphone, ha?
Bawal ang ano, Nay?
<sighs> Okay lang yun, anak. Bawi ka na lang sa susunod. Oh, ito bagong cellphone. Para sa'yo. Wow! Thank you po, Nay!
Huwag na huwag niyo sasaktan yung mga halaman ko! Magkamatay na tayo!
Ay, Nay! Good news! Nanalo ako sa loto!
Totoo ba, anak?
Tumama lahat ng numero sa panaginip ko, Nay. Ay, alam mo, anak, swerte ka talaga eh.
Nay, may good news din ako. Gagraduate na ako next month.
Talaga ba, anak?
Akala ko talaga bagsak pa rin ako eh.
Buti naman at di ka na ulit ng high school.
Congrats! Good luck sa college!
Mga anak, may good news din ako. Sabi ng doktor, magaling na daw ako sa sakit ko. So, ibig sabihin, hindi mo na kami makakalimutan, Nay?
Oo, anak.
Parang sunod-sunod yung swerte natin, Nay, no?
Siyempre, dahil din yan kay Lord.
O sige na, anong oras na? Matulog na tayo, ha? Good night, Nay. <sighs> Grabe, ang kalat naman. O anak, ba't gising ka pa?
Ah, Nay, sobrang kalat kasi dito sa bahay. Naglinis lang ako.
Anak, tigil mo yan! Masama yan!
Ha? Bakit? Masama na ba maglinis, Nay? Hindi mo ba alam yung pamahiin na bawal magwalis sa gabi? Kasi pag nagwalis ka, parang tinataboy mo daw yung swerte palabas ng bahay.
Ako, Nay, twenty twenty-five na, naniniwala ka pa rin sa pamahiin?
Tumatanda ka na talaga. Ay, di ko alam, anak. Takot lang ako na malasin ulit tayo. Sige na, Nay, itulog mo na yan. Malapit na ako matapos dito. Matulog ka na rin, ha?
Nasaan na yun? Hindi pwede mawala yun!
<laughs>
Oo, anak, ano nangyayari? Umagang-umaga sumisigaw ka.
Nay, nawawala yung lotto ticket natin. Hindi natin makiklaim yung pera.
Ha? Sige anak, tutulungan kita maghanap, ha?
Ay, baka nandito lang yung banda.
Oo anak, ba't ka umiiyak?
Ayoko na. Ginawa ko naman lahat eh, pero binagsak pa rin ako ng teacher ko.
Ano?
Hindi na daw ako kasama sa mga gagraduate, Nay. Lahat ng effort ko nasayang! <laughs>
Anak! Ah! Ah!
Nay, magpahinga ka muna. Ako na muna bahala dito. Ano na naman nangyayari sa pamilya natin? Anak? Scarlett? Kyle? Susan? Kamusta ka na? Dok? Ba't nandito ka? Dinalaw kita para kamustahin ka.
Mga musta?
Eh di ba sabi niyo magaling na ako, Dok? Yun din nakakala ko.
Ha? Teka lang, nakita mo ba yung mga anak ko?
Susan, matagal nang patay ang mga anak mo.
Ha?
Hindi mo ba naaalala? Pareho silang na-depress. Si Scarlett dahil sa nawala niyang lotto ticket. Si Kyle naman dahil hindi nakagraduate. Kaya, ayun. Kailangan mo ulit maggamot, Susan, dahil lumalala na naman ang demensya mo.
Kapag pinirmahan mo to, akin na lahat ng mga kayamanan mo.
Oh, pirmahan mo na. Tita, wala naman ako field trip ah.
Ah, hindi pa ba sinasabi ng teacher niyo na may field trip kayo? Anak, okay lang. Pipirmahan ko na to para makasali ka sa field trip niyo.
Walang hiya ka talaga, Rosa. Wala ka talagang titira sa akin, ha? Humanda ka talaga sa akin. Mabilis ka talagang utuin, Susan.
Salamat, Mare. Ramon, napapirma ko na siya. Atin na ang bahay, pera, at mga ari-arian niya. Magaling ka talaga, Rosa. Kaso kailangan na natin kumilos na mabilis. Kasi sabi ng doktor, nagre-recover na yung mata niya. Ano? Kaya bukas na bukas din, papalayasin na natin sila. Total, nakuha na natin ang gusto natin. Nay, bakit mo pinirmahan yun, ha? Malay ba natin kung ano nilalaman ng papel na yun? Huwag kang mag-alala, anak. Malapit nang matapos ang maliligayang araw ng tatay mo at ng kabit niya. Ti- Tita, bakit may dala ka maleta? Aba, syempre, lilipat na ako dito sa bago kong bahay. Ano? Tay, ano ibig sabihin nito, ha? Nakalagay dito sa papel na pinirmahan ng nanay mo na amin na tong bahay, mga sasakyan niya, at ang mga pera niya. <gasps> Napakahayop niyo! Bakit ang ingay? Ano nangyayari? Nay, kinuha na nila lahat sa atin! Ayan, magsama kayo mag-ina. Ngayong nasa amin na ang lahat, pwede na kayo lumayas. Ramon, magse-celebrate tayo, ha? Ang galing niyo din, no? Ha? Nakakakita ka? Bago kayo mag-celebrate, i-check niyo muna kung pirma ko ba talaga yung nakalagay dyan. Hindi pwede to! Tay! Attorney! Kita mo naman kung ano ginawa na tong dalawang to, di ba? At nandito na rin ang ebidensya na magpapatunay na naghaharutan sila sa loob ng bahay ko. Anong gagawin niyo sa amin, ha? Mahal, huwag mo naman gawin sa amin to, please, oh. Magbabago ako, please. Oh, eh! Sorry kung natatapakan ko yung pagka-love team niyo, ha? Arestuhin niyo na yung mga yan. Mag-celebrate kayo sa kulungan. Kayong dalawa, sumama na kayo sa akin sa presinto.